Guys, we're finally here. The train had stopped. At bababa na tayo.
Another day, another vlog. And this is currently the station of Mer de Glace. At ito naman, how it looked like from the time they opened this to the public many, many years ago. Kung manghang-mangha kami ngayon dito, how much more the people who first witnessed this beauty, diba?
This is a free fall. Grabe naman ito. Nice. Nice. So guys, feeling ko with this wind, hindi nyo na ako masyado maririnig. Dahil sobrang malahangin na sa labas. Ito na kasi, malapit na kasi kami sa yellow. We are actually going to the cave. Meron kasing cave na nandun yung glacier. Actually, glacier space na to eh. Pero this time, dahil nga, syempre bumaba naman, bumaba yung yelo, no? We're going sa cave. Hindi ka hiningal? Pababa yan, akla, kaya walang hingal.
Pababa kaya nga lang.
Pero, ayan, sige, makapit ka sa ano. Oh, baka talaga. <laughs> Na-jump ka pa, ha? Ano, exhibition?
Tigilan mo yan.
Oh, nasa 2018 na tayo.
2018.
5 years na lang.
Truth be told, I have never imagined that I will visit a place like this one day. Yung mga nakakakilala sa akin they know how much I hate and detest hiking. Kaya never talagang sumagi sa isip ko na mangyayari ito at aakyat ako sa bulubunduking lugar na gaya nito. Just to witness the very famous ice cave in the Sea of Ice.
The question is, hindi kaya tayo magkasakit sa ginagawa natin ito kasi yung mainit siya, pero yung hangin niya, sobrang niyang lamig. Sana lang tayo magkasakit, no? Kasi wala tayong dalang kahit hoodie man lang. I think sa mga susunod, mga advice ko, yung pupunta dito, magdala na kayo ng hoodie. Kasi sa lugar na to, medyo malamig siya. And there are people na may mga mountaineers talaga, like si Kuya. Mountaineer si Kuya. Yan. Siya, hindi siya galing sa, may sarili silang trail sa labas. Hindi sila galing sa ganito. Meaning to say, oh my God, ito na yun.
This is it! Hindi ko alam kung makikita nyo ng ayos, pero yellow to eh. Yellow yan, yellow. Yellow pa. So, may glacier pa yan. Okay guys, we're entering the cave. Pasok na tayo sa loob ng kuweba ng glacier. And it's actually not just a kuweba, pero yellow pala talaga siya. It's a full ice. Ice siya talaga. Akala ko kuweba siya na may ice, pero hindi pala. It's a full ice. As in, yellow siya. Isa siyang malaking bloke ng yelo. Look. Ayan actually yung kulay niya. Isa siyang bloke ng yelo. And it's really cold, I think. Feeling, ay bullshit. Ang lamig. Ha? Okay. Okay. Hindi ata ako pwede maganito kasi sobrang lamig. Guys, it's actually, tanggalin natin yung filter ng ating, ay, camera. It's melting. Really? Yeah, it is. May rock formation sa loob ng yelo. Oh my God. Yelo talaga siya, guys. Actually, malamig siya. Tapos yung tatapakan mo is really basa. Tubig siya talaga. Look, tubig siya talaga eh.
So ngayon lang nag-sink in sa akin na sa loob pala talaga kami ng glacier pupunta. And this is the experience. When I was researching about it kanina, I was looking at yung mga pictures ng ice cave, ice cave, ganyan, yelo sa loob ng kuweba. And now, andito kami naglalakad at namamasyal sa mismong loob ng glacier. Imagine that! Amazing!
Look at this.
Para kang nasa kryptonite ni Superman. Guys, yun nga, ma-advise ko talaga pag pumunta kayo dito, kailangan magdala kayo ng something na jacket. Kahit siguro ano lang, hoodie, pwede na yun, or any jacket. Kasi look at us, naka-ano lang kami, naka-t-shirt lang kami. Tawa niyo si Mark, oh. Eh guys, these are natural formed. This is the glaciers of the Alps, of the France Alps. Natural to eh. Basang-basa talaga siya. And guys, tumutulo-tulo yung ano, yung yelo kasi it's melting. My feet are already soaking. My God.
So are you ready?
Are you ready to the climb? This is the climb. My God.
The real deal. <laughs>
Pero, ang ganda. Maganda siya sa loob. Worth it. Worth the wait. Worth the ano, experience. It's the experience that counts. Para tayong na-bless kasi, di ba, yung from the... <laughs> May ganyan din sa... Yes, I remember. The new? The new what? Ah.
Ah, because they're
They're making a new one to...
complaining of that.
Okay. So, ginagawa pala yung isa pang cable car para dito na lang sila dadaan sa future.
Baka siguro ang dami nagrereklamo.
Kasi sobra naman nga namang, I mean, sobrang baba or sobrang nakakapagod yung lakad. Look, yun yung nakita nyo, yellow talaga siya. Yun yung nagko-cover talaga sa cave. Yellow talaga siya. It's a piece of ice talaga sa loob. Ano, yellow, tingnan nyo. Nag-melt to melt. Ito ang totoong challenge. Kasi kanina pababa siya. So, ang challenge dyan is the fear of heights. Kasi kita mo yung binababaan mo na sobrang taas. Ang challenge ngayon is yung aakyat ka ulit yung binaba mo. So, sabi nila, for a total of 1,000 steps. Gaano ba ka? Akala ko yung 1,000 steps, ano lang ha, mabilis lang, pero it's ano pala, stairs pala siya. Kaya, ha, wish ko lang, carry natin to. Pero buti naman, medyo may araw, hindi malamig. Kasi kung malamig guys, nako, sigurado hindi mo ako mapapababa dito. Basang-basa yung ano ko, ha? Kasi naka-rush run lang ako na sapatos eh. Basang-basa siya from the glacier.
At least for once in our life, nakita natin ang ano, we have seen the real glacier of the Alps. Di ba kita nyo naman na natutunaw talaga siya. May 2023, ito ang glacier. Hindi natin alam, baka 10 years from now, mas mababa na talaga or sa future, as in wala na talaga siya. Wala nang yellow makikita dito. Ano bang ano natin? Anong pulot na aral natin dito? Ang pulot na aral ko talaga whenever I see mountains, pag nasa ano ako, pag nasa mga ganitong panoramic view na ganyan, parang gaano kaliit yung significance mo para mamroblema sa buong buhay whatsoever. Kasi parang if you see this grandeur or yung, hindi ko alam paano ba explain, pero yung ganitong mga kagandang bagay na over the top ganda talaga, na it's not man-made. Kasi di ba we have things na man-made, and this panoramic view is not man-made. This is created by, kung naniniwala kayo kay God or so sa whatever most high or highest energy form or the universe itself or highest energy, ganyan. Parang insignificant talaga yung mga problema mo sa buhay. Parang life is really beautiful. Kaya parang you can find the solutions to any problems that you have.
Oh, so paano ba yan? We are done sa pasyal natin for today. We've been inside the glacier, no? And this is already a remembrance. This vlog will show how the glacier is in 2023. Isa ito sa mga narating ko na hinding-hindi ko talaga makakalimutan. Promise. Paano ba yan? Marami pang vlogs coming sa PJ CatapangVlogs. See you next week, guys. Ciao!